Magandang umaga po sa ating lahat. Araw po ngayon ng Lunes at andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Politika dito sa Facebook Live para sa mga friends ko. At doon sa mga hindi ko friends sa Facebook, followers ko, at saka doon sa mga subscriber ko sa YouTube ay team replay na lang po kayo. Bagamat nakakatempt na pag-usapan natin ang arrest warrant kay Senador Bato de la Rosa at ang mga ingay tungkol sa politika, ngayong araw na to, parang hindi ko kayang sikmurain ang pag-usapan natin ay politika. Alam ko na pag politika pinag-uusapan, ang dami-daming nanonood ng usapang politika eh. Pansin ko yan eh. Pag mga kontrobersiya sa politika, Diyos ko, tumataas ang viewership. Pero pag mga usapin tungkol sa mga technical o mga bagay-bagay na kakaiba, baba, mga 3,000, 4,000 lang. Eh hindi naman po kasikatan ang hinahanap natin dito, kundi edukasyon, kundi ang pagtuturo sa kaisipan ng mga tao para maka-impluwensya sa pag-iisip. Hindi ko po masikmura na pag-usapan natin ang mga political na issue samantalang maraming tao ang sa kasalukuyan ay nahihirapan dahil sa magkasunod na bagyo. Si Bagyong Tino at ngayon naman si Bagyong Uwan na sa ngayon ay kalalabas lamang, oh, well, hindi pa lumalabas yata sa Philippine Area of Responsibility pero lumampas na sa Luzon. Pero nag-iwan po ng hindi lamang pagkasira ng ari-arian, hindi pa natin alam kung ilan ang mga nasawi. At sumunod ito, sinundan nito si Tino na naging deadly sa Visayas. In fact, lagpas na ng 200 ang namatay at may mga hinahanap pa at hindi makita. So, huwag muna natin pag-usapan ng politika. Pansamantala na muna nating iwasan yung mga yan at kung yung mga tao na interesado lang manood sa akin dahil politika pinag-uusapan, fine, magpahinga muna kayo ngayon. Kung hindi kayo interesado makinig tungkol sa mga isyu ng baha dahil hindi ako apektado, fine. Kung ang tungkol lang pinag-uusapan mga bagay-bagay na walang kontrobersiya, walang ingay, walang partisan, di na ba si Duterte, si BBM, sige. Ginagalang ko ang choice nyo. Pero sana sa mga ganitong usapin, magka-interest din kayo. Dahil ito ay usapin tungkol sa mga bagay-bagay na maaring hindi exciting, hindi kontrobersiyal, pero pumapatay. At ito ay kakabit din tungkol dito sa problema ng baha na pag tayo usap tungkol sa baha, ang lagi natin gustong pag-usapan ay yung korupsyon. At ang pinag-uusapan natin, interesado lang mga tao ngayon sa baha dahil sa bagyo, dahil sa tungkol sa ito ay napupunta na naman sa sinong sinisisi, si Bongbong Marcos ba o ito ba, laging ganon. Kailangan may political na dimension para tingnan natin, para makita kagad ng tao, ay, manonood ako dyan dahil yan ay tungkol sa korupsyon, tungkol sa pagtatanggol kay BBM o kaya pag-atake kay BBM, di ba may mga ganyan?
Ang interes ng tao ngayon sa bagyo at sa mga baha ay dahil sa ito'y kaugnay sa mga pag-imbestiga sa flood control projects. Nandun mainit ang mga tao ngayon yung pagpapanagot sa mga korap at tungkol naman doon sa kabila, pagdidepensa, sa mga taong na na-reduce ito lahat sa partisan issues alam. Uli, na para bagang ang usapin na ito ay responsibilidad lamang ng isang tao o ilang tao. Ngayong araw na ito, pag-usapan natin bakit ba bumabaha. Nabanggit ko na ito last week, di ba? Yung tungkol sa Cebu. Ay, hindi pala. Oh, Saturday, di ba? At yung Saturday, kakaunti na naman ang nanood ng aking Usapang Politika, mga 6,000 lang yata. Usually, mga 30,000, gano'n. Ito, meron pa rin, interesado. Pero sana yung ang pakiusap ko sa inyo, mga nanonood, kapag naman, huwag naman laging politika na awayan, bangayan ang inyong pakinggan. Kasi minsan, nalilimutan natin yung mga bagay-bagay na ito. At pagtungkol sa baha, kasi ang daming babaha, let us more become broad-minded na hindi lamang ito usapin ng failure ng flood control projects o pagkakalbo ng kagubatan. Di ba sinabi ko sa inyo that there are many things here that are quite convenient to accept and propagate, pero sa totoo lang, hindi yun yung maaring entire picture. Katulad ng pananaw na ang solusyon lamang sa baha ay flood control projects. Na kaya nagbumabaha dahil hindi maayos ang pagkakaano ng flood control. Yung mga sementadong yan. Uulitin ko po sa inyo, tama po yan. Talagang kapag walang, <laughs> kapag hindi, pag sinalaula ang flood control projects, o kaya hindi wala, multo lang, ay talagang yan ay kailangan parusahan sapagkat yan ay paggamit ng pera ng bayan. Pero hindi ho kasiguraduhan na dahil may flood control project, kahit maayos yan, kahit honest yan, ay mapipigilan ang baha. Sapagkat iba po ang dynamics ng baha. Mula po nung nagkaroon na ng climate change, na tumitindi na ang lakas ng buhos ng ulan. At yan ay maiugnay natin yan sa global warming, na kung saan umiinit na ang klima. Bakit po umiinit ang klima? Kasi po, ang ibinubuga natin ng sistema na carbon ay hindi na kayang sipsipin ng mundo. Doon sa mga nag-biology, alam naman natin na kapag tayo ay humihinga palabas, ang hininga natin carbon dioxide.
Ang mga industriya, ang mga paggamit ng fossil fuel, ang waste product po niyan ay carbon. So, ang paghinga natin palabas yung industriya, ang tinatae po niyan ay carbon. Pero ang balanse ng kalikasan ay dahil meron tayong mga halaman, may mga puno tayo na sumisipsip sapagkat doon sa biology, alam naman ninyo na ang halaman, ang kanilang papasok ay carbon dioxide, ang binubuga nila palabas ay oxygen. Parang ganda nga talaga ng pagkakagawa, di ba, may balanse. Dumami ng dumami ang tao, dumadami ng dumami ang industriya, bumaba na bumaba ang mga kagubatan, ang mga halamanan, kaya nabawasan ang kakayahan ng mundo na sumipsip ng carbon at tumaas naman ang carbon sa atmosphere. Anong epekto po niyan? Dumadami ang carbon sa atmosphere. At ang isa sa mga epekto niyan ay umiinit ang klima. Tumataas ang level ng karagatan, natutunaw ang mga yelo. At ang isa pa, dahil ang mainit na karagatan ay siya pong ugat ng ating mga bagyo, mas dumadami ang bagyo at mas tumitindi ang lakas. So, eto nga po ang nangyari. Nawalan tayo mga puno, nasisipsip ng tubig at carbon. Dumadami ang tubig dahil uminit ang klima. Yan po ang recipe sa mga baha at bagyo. Di ba? So, mas tumindi ang mga bagyo ngayong mga panahon. Mas tumindi ang lakas ng mga ulan. At kasama na rin po dyan yung dumadami na rin ang insidente ng mga zoonotic diseases. Konektado po yan sa mga pandemic dahil ang klima nagbabago. Ang tendency ngayon ay may mga bagong mga nawala ng gubat. So yung mga hayop ay pumunta na lumalapit na sa tao at yung interaksyon ng ekosistema na kung saan nagpo-produce tayo ng mga yung mga virus na dati nakokontrol sa natural processes, ngayon ay lumilipad na sa tao. So ibang usapin yan tungkol sa mga pandemic. Ang pag-uusapan natin sa ngayon tungkol sa pagbabago ng klima na siya naging ugnay, naging sanhi ng mga pagbaha. So lumalakas ang mga ulan. Ngayon, ang ginagawa natin sa mga flood control projects natin, ang disenyo ay katulad pa rin ng dati. Climate, hindi siya climate proof. So pagka disenyo ng kanila, ibang issue yung kinurap, ibang issue yung kinurakot, ibang issue yung naging ghost. Di ba? Ibang issue yan. Yan ay parusahan. Pero hindi lamang yan ang usapin eh. Ang usapin, kahit maayos ang pagkakagawa, hindi na rin sapat sapagkat ay dinisenyo nang hindi pinapasok ang pagbabago sa klima.
Ang pagbabago sa panahon, ang pagiging mas malalakas sa mga bagyo. Kahit maayos ang pagkakagawa niyan, hindi niya na kayang harapin ang mga baha na mas matitindi. So yan ang isang punto na dapat nating isipin. So, banat tayo ng banat agad na korupsyon, you know, ikulong yung mga kurakot. Eh kahit nga hindi kinurakot, kahit maayos ang pagkakagawa, ay kung hindi na nakadisenyo ayon sa pangailangan ng panahon, hindi korupsyon yan. In good faith, ginawa yung mga yan, ayon sa disenyo. So, ang hamon ngayon, kailangan nating palitan na ang ating mga disenyo ng mga flood control. Di ba? Ngayon, isang punto yan, babalikan natin yan. Pagdating naman sa punto ng mga puno, marami nagsasabi, ay bay, kalbo na kasi yung kagubatan. Tama po yan. Sa Cebu, nakita natin yan. Sa Cebu, pinaliwanag ko na sa inyo na, ang nangyari po dyan ay yung mga lupa na dapat sana'y gubat ay kinonvert sa alienable and disposable lands. Nalabag sa batas. Alam mo, noong 1975, naglabas si Pangulong Marcos ng PD 705 at doon pinagbawal ang pagpapalit ng lahat ng lupa kasi sa ating konstitusyon, lahat ng lupa above 18% in slope ay forest land. Yan ay sa batas. Ngayon, o public land. Hindi yan pwedeng i-alienate at i-dispose. Hindi yan pwedeng titulado. Kaya lang, sa Cebu noong 1985, naglabas ng PD 9098 naman si Pangulong Marcos na kasi nakita na sa Cebu at saka sa Baguio, matataas sa mga bundok dyan eh, may mga nakatira na. So sabi nila, o sige, pwedeng payagan yan provided na sila ay nakatira na noong May 19, 1975 dyan. At saka kailangan magpakita sila na sila ay i-manage sila ang lupa, magkaroon sila ng mga erosion control, tatam ng puno, otherwise babalik sa gobyerno yan. So yan yung batas. Ay nakita naman natin na hindi na gayon ng Cebu. Maraming kinonvert, may nagbenta, may mga hindi naman nakatira ng May 19, 1975 na andyan na, di ba? So madaling salita, maraming hindi tinupad. <coughs> So, ano ba, pinaliwanag ko na sa inyo kung paano nangyayari kapag ang ulan ay tumatama sa isang lupa na wala ng puno at sa halip ay semento na ang nandun. Surface runoff, bababa yan, pagbabaha.
At yan ang mga naging sanhi ng pag-overflow ng mga puno ay ng mga ilog at sapa na pumunta sa Guadalupe River o kaya pumunta sa Butuanon River, sa Mananga River. Okay? Na naging dahilan ng baha. At kung meron ng flood control project sa baba, hindi na kinaya. At lalong mas masama kung yung flood control project na yun tinipid at kinurap, di ba? Mas lalong hindi kakayanan. Eh, yun nga maayos ang pagkakagawa, maaaring hindi kayanin, ano pa kayo hindi maayos ang pagkakagawa. Ito yun ang logic. So, huwag masyadong laging korupsyon ang tinitira sa flood control. Kasi meron din korupsyon sa taas, <laughs> di ba? Yung mga illegal na pag-convert ng A&D, yung mga hindi maayos na pagpapatupad ng mga batas sa bansa ayon sa kabundukan. Di ba? At nakita nga natin yan itong huli sa Calaca sa Batangas, mayroong isang OIC Cenro na nahuli kasi gusto nangingikil, nag-extort sa isang land developer para mag-issue ng A&D, Alienable and Disposable Zone Certification, na etong lupang ito na hindi naman dapat, public land dapat yan, gagawin ng titulado. At meron din mga tao na nagbibigay ng Environmental Compliance Certificate, ng ECC, na pwede ng proyekto samantalang hindi naman dapat. May ganyang korupsyon. Pero gusto ko rin ipunto sa inyo na hindi lahat bagay ay kurap. Sapagkat kahit naman eto ha, lagi sinasabi ng iba, eh may kakameron naman yung baha dahil kalbo ang kagubatan. Ako sinasabi ko sa inyo, kahit may puno ang gubat, ay magkakaroon pa rin ng baha kapag sobrang ulan. Dahil nagbago na ang klima, kahit may forested ang area, hindi lamang siya magiging sudden, pero pag nalagpasan na, nasaturate na yung soil, hindi na kayang higupin, ilalabas na yan. Pero hindi katulad ng dati na hindi kung lalong lalala yan kapag yan ay kalbo o mga sementado na. So, kahit na may gubat, babaha pa rin yan. Sapagkat ang baha po ay may function po yan. Marami pong lugar sa atin na floodplain. Sapagkat season po tayo, may rainy season, may dry season. Pag rainy season, kailangan huminga ng ilog. Kailangan niya ng lugar para siya ibubukas at ibubuga niya ang kanyang excess water. In the past, we had floodplains. In fact, 1965 ang Manila binabaha na. You know? Di ba? Meron mga picture, 1960, baha na ang Manila. Hindi pa ako pinapanganak. Di ba? So, sa madaling salita, ang baha ay normal. Ang baha actually, sa totoo lang, nagdadala pa nga yan ng biyaya sapagkat sa mga lugar na kung saan agrikultural, kapag tag-ulan at ang tubig mula sa bundok ay dumadaustos pababa, nagdadala po yan ng mga nutrients galing sa bundok.
Pero ano nangyari? Number one, bukod sa kinalbo natin ng kagubatan, ginawa natin mga subdivision, doon sa baba, nagtayo tayo ng mga subdivision din. Nagtayo tayo ng, kinonvert din natin yung <laughs> mga lupain, naging kipot, yung mga dati daluyan ng tubig ay sinimento, pinakipot, tinapunan ng basura. Basically, what we're doing right now is we are altering the environment. Alam mo, lagi natin sinasabi natural disaster ang baha. Hindi po natural disaster ang baha. Wala pong natural disaster. Merong natural hazards. Kaya lang siya naging disaster dahil may kapabayaang nangyayari sa tao. Or kaya, nangialam ang tao. Ang baha po, yan ay natural risk and hazard. Pero naging disaster yan kasi kapag ikaw ay hindi nagpaplano, o kaya pinakialaman mo yung flow ng water, nagtatapon ka ng basura, nangurap ka ng flood control, lahat na po yan nagpapatong-patong. Ang tao po ang may gawa ng disaster, <laughs> hindi ang kalikasan. Pero ang kalikasan, grabe kung gumanti. Ang tubig, hahanap po yan talaga ng kanyang daluyan. Pag pinigilan mo, hinarangan mo yung tubig, pinakipot mo ang ilog, or kaya tinapunan mo ng basura, o yung dating floodplain ay nilagyan mo na ng mga subdivision, ang tubig hahanap po yan ang pwede niyang labasan. Sapagkat ang tubig, once yan nanggaling sa bundok, galing sa langit, bababa sa bundok, at hindi na po kayang sipsipin ng puno, lalabas na po yan, pupunta, hahanap yan hanggang sa makarating yan sa dagat. Wala siyang pakialam kung iyan ay bahayan. Wala siyang pakialam kung iyan ay tahanan. Hahanap po yan ng madadaanan. Okay? Ngayon, ano bang pinupunto ko dito? Kailangan po natin baguhin ang perspektibo natin na laging isisisi sa korupsyon. Meron pong hindi gawa ng korupsyon. Pero may papel pong ginagampanan. Yung mga flood control projects ay kinukurap. Yung mga ECC sa taas, pinabayaran, ini-issue, kinukurakot. Pero meron dun pa kasing kapabayaan in terms of hindi finactor in ang science. Gawa lang tayo gawa ng bahay, gawa lang tayo ng gawa ng flood control project, kahit honestly, pero hindi natin tinitingnan kung bagay at naaayon na sa mga nagbago ng panahon. Kaya dito pumapasok yung kailangan na nating mag-reset ng ating mga perspektibo tungkol sa ano ba talagang solusyon sa baha. Kasi ang gusto lang natin lagi, pag ano ba solusyon sa baha, hindi magtayo ng flood control project at huwag kurakutin. Ganyan lagi ang isip. Huwag pong putol ng kahoy sa bundok. Right? Ganun, napaka-convenient lagi, ganun. Ang dapat natin pong iniisip ngayon ganito.
Kailangan na po natin ng tinatawag namin na nature-based solutions o science-based solutions. Meron pong nagsabi sa akin na iba yung nature-based sa science-based. Lahat po ng nature-based, science-based. Sapat ang gagamitin mo ngayon ay science. Scientific principle po. Ang ibig sabihin ng nature-based at science-based solution, isa sa mga pinopoint out ay katulad ng nangyari sa Iloilo, yung kanilang esplanade, na kung saan nagtanim sila, nag-reforest sila ng mangrove, etc., etc. Ang mga nature-based solution po, ito yung kung saan ang ating mga solusyon, ang iti-take natin into consideration sa ngayon, ay yung climate change. Na kung saan, sa halip na tayo ay tanim ng, mag-aano lang ng, halimbawa ay flood control, sementadong sa flood control project, ay subukan natin magtanim ng mga puno. Subukan natin i-dredge uli at palalimin uli ang ating mga ilog. Subukan natin sa paligid, sa bangpang na mga ilog magtanim ng mga puno. Paluwangin ang mga ilog. Palalimin uli ang mga lake. Yun may example ng mga nature-based solutions. Na kung saan ang ating layunin ay maging katulong uli ang kalikasan para solusyonan ang problema. Okay? Ito ay mga sistema na hindi mo kailangan sementuhin. Na hindi mo kailangan gumawa ng flood control project. Okay? So, kapag sinabi natin nature-based, ang una dito, kailangan natin ay pangalagaan ang mga kagubatan na nasa taas. Forest protection and reforestation, isa po yan sa mga dapat nating tingnan. Yung tinatawag na pag-adapt ng iba't ibang sistema ng pagmamanage ng mga lupa sa mga matataas na lugar. Paggamit ng mga bioengineering techniques na hindi lamang semento ang gagamitin natin para ma-stabilize ang ating mga soil and slope. At pwede natin gamitin yung tinatawag na indigenous watershed management systems. Yung revegetation ng mga riverbanks. Paano palawakin ang mga rivers? Paano i-restore ang floodplains? Paano i-rehabilitate ang ating mga wetlands?
At maging sa mga kabahayan, yung tinatawag na mga green roofs and walls, yung maglalagay ka ng halaman sa mga bubong mo o kaya sa tabi mo. Yung mga pavements natin dapat permeable. Ano ba ibig sabihin ng permeable? Yung hindi sementado. Kunyari, lahat ng mga parking areas natin, di ba napansin nyo, lahat yan sementado? Kapag yan ay baha, run off. Yung meron naman yung para may mga butas-butas. Di ba? Permeable. Dapat meron tayong mga rain gardens and bioswales. May mga pocket parks, may mga retention ponds. I-rehabilitate natin ating mga mangrove areas. I-restore natin ang ating mga beaches. Magtanim tayo ng seagrass at coral support. Marami na pong mga example sa Pilipinas na ginagawa ito, katulad sa Marikina Watershed. Ang Masungi Georeserve Foundation ay gumagawa na po ng maraming pagtulong para mapangalagaan ang Upper Marikina na inaaway naman ng DENR. Ewan ko ba dito sa DENR, lalo ng panahon na Sekretaryo si Loyzaga. Ang inaaway pa ay ang mga nagtatrabaho. Yung Iloilo River Esplanade na laging ginagamit nating model. Yung Bohol Uplands, sa Legazpi meron ng mangrove belts. So madaling salita, ito mga nature-based solutions na ito, kailangan nating palawakin pa. Hindi ko naman sinasabing huwag na magtayo ng mga sementadong flood control projects, pero huwag lang umasa doon. Sapagkat hindi siya sapat. Ang dapat na ginagawa natin, tinutulungan natin ang kalikasan. Ang nature-based solution, mga intervention yan na kailangan makipagsabayan sa mga ecological processes para i-manage ang mga pagbaha. Hindi dapat engineered structures lang na yari sa semento katulad ng concrete dikes, culverts, at saka flood walls. Kasi ang ginagawa ng nature-based solution, ina-enhance niya yung water absorption capacity ng mga lupa, sinustore, at yung tinatawag na slow release, yung i-release ng dahan-dahan. At ito'y nangyayari mula sa taas, sa upper areas, sa uplands, papunta sa baba. So, hindi nito ini-eliminate entirely ang pagbabaha. Kasi alam naman natin, flooding is a natural hydrological cycle. Pero binabawasan nito ang disaster risk. Ini-improve nito ang ating mga ekosistema at maraming benepisyo ang nagagawa. So sa susunod na tayo nag-uusap tungkol sa floods, huwag lang natin isipin na kaya yan may ganyan dahil corrupt at ang solusyon dyan, hulihin, ikulungin, ikulong. Na parang antimano pag may baha, ang ating sisisisin agad illegal logging. Diba?
maging komplikado ang sistema eh. Hindi ko sinasabing huwag nating ikulong ang mga kurap. Ikulong natin yan. Imbestigahan. At ako nga, wag lang, itong ICI, huwag lang ang imbestigahan ay yung mga kontraktor ng mga flood control projects. Imbestigahan din yung mga subdivision sa taas, yung opisyal ng DENR na nagbigay ng permiso, di ba? Yun din, tingnan natin yun. Hindi lang yung sa DPWH, DENR din, tingnan nyo din. Kasi yan po ay sistema. Pero para maging komprehensibo ang ating solusyon sa pagbaha, nature-based solution po ay isama na natin sa ating bokabularyo. Hindi po lahat pwedeng solusyonan ng semento. In fact, ang problema minsan ng baha ay gawa din ng mga semento. Sinementong daan, sementadong parking lot, mga dati lupa ginawang semento, kaya hindi na tuloy masipsip ng lupa ang tubig at tuloy rumaragasa na papunta sa kung saan siya papunta. Sabi ko nga, hindi mo kayang pigilan ng tubig. Hahanap at hahanap siya ng malalabasan. At lalo na ngayon sa mga panahong ito na malalakas na mga ulan at bagyo, ay talagang kailangan na nating mag-isip ng ibang paraan. Hindi na po pwede yung nakasanayan na natin. O sana po nakapagturo sa inyong kaisipan, haplos kami mga puso at napabaok mga panahon sa buhay, lalong-lalo na sa usapang politikal, dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. <clears throat> At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng UP, serve the people. At sana kayo po ay nanonood pa ng mga ganitong klase ng mga usapang politika. Huwag lamang po doon sa mga kontrobersiya at intrigang politikal. Kasi ito po ay patungkol din sa ating buhay. Hindi po laging kapag may awayan lang kayo laging manunood. Kaya ako po ay nakikiusap na ang pag-aaral po natin sa ating buhay ay hindi lamang po nakaano sa kung may kontrobersiya, may nag-away ang politiko, o may nababanggit na pangalang DDS o BBM. Hindi po dapat ganun tayo. Kasi po, kita nyo naman, kaya nga po ayokong pag-usapan ng politika ngayon tungkol sa kay Bato. Sa Wednesday na po natin pag-usapan yon. Ay dahil hindi ko masikmura na ang daming namamatay, ang daming nawalang ng hanap ng tirahan. Ang dami sa ngayon kasalukuyan, lubog pa sa baha. Eh pag-uusapan natin si Bato de la Rosa. Di ba? Anyway, alam ko, yung iba yun ang gusto marinig eh. Pasensya na po. Miyerkules na lang. <laughs> O siya, sige. Sana kita-kita ulit tayo sa Miyerkules. Okay? Lagi yung sinasabi, UP naming mahal, Animo La Salle. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Nasaan man kayo naroon sa mundo ngayon, lalo na sa mga team replay. Bye for now. Ingat po tayo lagi.